Knicks center, inangasan si Wembanyama, W W E mode naman itong si Sochan at si R J Barrett at in attendance si Carmelo Anthony sa labang ito. Knicks versus Spurs, first game ni Wemby sa M S G. Tingnan natin kung anong gagawin niya, get first quarter na agad tayo. Well, mukhang ang kinabahan si Wembanyama dito, mintes ang first three easy jumper sa laban kaya't umangat na ang Knicks eight to zero sa first three minutes ng labang ito. Pinisikal pa nga siya dito ng Knicks center Mitchell Robinson, inangasan pa mga idol umiling matapos na mangyari yan. Pero after nyan mga idol, hindi pa natapos ang good start ng Knicks. Umangat pa sila by fifteen points, twenty-five to ten, at kahit ang second unit ng San Antonio ay hindi rin makashoot sa labang ito. Only thirty percent from the field. At sa buong first quarter, it's all about New York as they are up thirty-three to sixteen after the first quarter. Wemby kumuha pa ng block dito. Second quarter naman natin, walang diferensya at itong New York is still playing good basketball, kabaligtaran ng Spurs hindi pa din makashoot. Carmelo in attendance dito sa labang ito at itong si Sochan at R J Barrett W W E mode. At matapos ng four minutes of playing time, umangat na forty-two to twenty-one ang New York against the Spurs. Wemby hindi pa rin makashoot, zero four five na. Maganda na sana ang ball movement dito ng Spurs, kaso ang problema, hirap silang ishoot ang bola sa basket. Pero salamat na lang kay Sochan at Tre Jones kahit papano nababa nilang lamang to fourteen points after two quarters kahit uminit pa dito si Jalen Brunson at nakashoot ng three three-pointers in a row. sixty-five to fifty-one ang score natin at the half. Sa ating third quarter naman, abay grabe ang New York at talagang hindi humuhupa ang magandang paglalaro nila. Kaya't napa-quick timeout tuloy itong si Coach Pop dahil bumalik na sa twenty points ang lamang sa kanyang Spurs. Pero hindi pa pala tapos ang Knicks dyan mga idol at talagang binao nila ang Spurs sa labang ito at kanilang pinaabot na sa isang buwan ang tambak mga idol, thirty points na yan. Si Wemby mga idol nag-start ng zero four seven sa laban. Grabe mga idol, first time lang yata mangyari ito sa kanya sa short career niya pa lang sa N B A, pero finally nakashoot na nga siya mga idol after ng face-up jumper na ito. At halata ngang mainit ang ulo dito ni Victor sa kanyang performance so far. Down ang Spurs mga idol, ninety-nine to seventy-two after three quarters. At sa ating last and final quarter, Wemby naka-end one play dito sa umpisa at napa-quick timeout nga dyan ng Knicks after ng seven to two run ng San Antonio. At ang San Antonio sa umpisa ay mainit na sa wakas at sila'y eight for eight sa field sa umpisa, biglang baba sa seventeen points. Ang Knicks lead get another timeout para sa home team. Bumaba pa nga sa fourteen points ang Knicks lead dito mga idol at gumagawa na rin dito si Wemby sa fourth quarter. Kaso hindi na nga kinaya ng Spurs nang dahil masyado ngang malalim ang tambak sa kanila mga idol ng New York Knicks. Kinapos na nga sa oras dito sa fourth quarter.